Naa ta karon diri sa gamay nga plaza, no. Grabe ka tugnaw karon. So nindot kayong kuan guys, oh, kahoy na hapit na mga lagas. So palibot hangtod didto, no. Grabe ka nindot diri. Ug syempre mopalit ta og kuan, ah, kape diri sa ilang Jidohanbaiki. Tanang plaza diri sa Japan guys, no, naay kuan, naay lahat naay kuan tubig ba. Naay mga faucet and then naay kuan mailbox kanang pula. Mailbox na, no. Pwede ka daw padalag mga sulat. Pwede diha ka mo padalag sulat, no, ipalupad didto sa Pilipinas. So naay Jidohanbaiki diri mopalit ta og ano, kape. So diri ta. So atata kay atong paliton. Diri na to ibutang sa coin slot, no. Puros ano to guys, puros tinag ano, tinag sampo, no. So ang presyo is one sixty. Kini atong paliton. Paigo pa kaning atong kwarta. Pero paigo siguro ni. Nindot kayong kahoy sa akong likuran, oh. Ayun. Ah, kulang kulang. Okay, one sixty. So ato na ni siyang pinduton, Kokwa. Then mahog na siya diri. Yun. So naa na tay kape. Magkape ta diri sa ilawom sa mga ano kahoy, no. So dito ta mag ano tambay sa kuan diri sa ingkuranan. Lami kay kuan eh, kape oh. Lami kay kape sa Japan ba. Pero mura gapon lami agad guys, no? Kape sa Pilipinas ug kape sa Japan mao ra maglasa. Ang disenyo ra og mga sulat ang nagkuan ba, lahi. Oh, Kalimutan pa nako susi no sa akong apartment. Nindot kaayo diri oh. Tara, kape. So habang while nagakape ta guys, magkuan ta, mag storytelling ta karon. Ni-apply na ko sa Pilipinas no, twenty eighteen, and then nasili ko. Nag-apply-apply ko twenty eighteen diha sa Pilipinas, sa mga agency diha sa Pilipinas. And then siyempre wala man tay kwarta, no? And then nakabisan tay kwarta sa mga pamas pamasahe paingon sa agency, so nag-stop ko mga duha ka tuig. And then nag-apply ko ulit, nagpasa ko og otro og resume sa agency kung asa ko nag-apply sa una, no? And then twenty twenty-three na to siya. Kaluy-an sa Ginoo guys, na-select ra gid ta, no? twenty twenty-three, no? And then last year na select ta. And then nag-schooling ko da sa Pilipinas almost six months. Og usa ka buwan pa diri sa Japan og eskwela Nihongo, and then mga rules, mga batas, mga patakaran diri sa Japan, no? Mao nay akong eskwelahan diri one month sa Japan. So enjoy, and then stress yung naa man gyud na, no? Labing klaro stress ang Nihongo gyud kay di man na atong first language na gina-studyhan, no, di man na atong kaugalingong lengguwahe. So medyo lisod gyud siya, dili siya ingon nga sayon, no? Pero kung naa jud kay porsigido nga matuto, no, dili ra ka makamao og Nihongo ni gud, no? Importante gamiton nimo adlaw-adlaw ang mga words, mga kutuba na ginatudlo sa inyong teacher, no? Ani kadtong mga bag-ong naselect diha karon sa Pilipinas, no, mag-eskwela jud tagtarong, no? Para pag-abot diri sa Japan dili ta maglisod sa kaiwa, yung conversation, yung pag istorya sa imong mga kauban sa trabaho, sa inadlaw-adlaw nga trabaho, no? Kasi mao na pinakalisod, no, kanang makipag-istorya ka sa mga Hapon, no? Labi na sa imong mga leader, mga managers sa company, no? Kinahanglan mag-study gyud tag kuan, insakto, no? Dili ta magbulakbol.
Kay first one month, two months, three months na ako diri sa Japan, no. Naglisod jud ko sa Nihongo gyud. Lain ang gina studyhan nako didto sa Pilipinas, no. Naglisod ko, grabe ka adjust nako, no. And then while nagatrabaho ko, ginagamit nako ang mga kutuba nga akong nadunggan diri sa akong mga leader sa Japan, no. And then while naga trabaho, naga-study pud ko sa gabii na para ma-train ang atong utak ba, no, sa Nihongo gyud, no. Kasi ang importante diri sa Nihong ah, sa Japan is Nihongo, no, ang Japanese gyud language nila. Kasi pag lisod ka sa communication sa Nihongo, lisod imong trabaho, dugay ka, dugay usad ang panahon, no, kay lisod lagi. So karon kamo nga na-select na, no, and then naa na mo sa proseso karon, no, nag-aaral na mo, nag-eskwela na mo Nihongo sa Pilipinas, magpursige ta, magtarong tag eskwela, no, kasi para sa ato ara man pud na diri pag-abot para dili ta maglisod. Pag human niyo eskwela da sa Pilipinas, no, and then mulupad na mo diri sa Japan, pag-abot diri naa pa may mga one month nga study, no, sa Nihongo pod og uban pang mga kuan inyong studyhan about sa rules and regulation diri sa Japan, mga batas nila, no, mga traffic rules diri sa Japan. So importante pod na nga dapat nato mahibal-an pag-abot nato diri sa Japan para walay mga aberya nga mahitabo, no. So lisod na, lisod man gud pag dili ta kabalo diri sa mga, lalo na sa mga traffic rules diri sa Japan, no. Kinahanglan makabalo ta. So mao na inyong istadihan pag-abot diri sa Japan one month, no. Si based sa akong experience, sa one month ko nag eskwela pod diri, no, Nihongo og mga rules, no, mga batas, batas trapiko, pag-open sa inyong mga bank account diri sa Japan. So mao na na uban na na diha tanan, no, na kauban na, na sa pag-process diri, no, sa Japan. So congrats sa mga na-select, no, this year, no, o sa sunod nga mga tuig maka-Japan na gyud mo, maka-Japan na gyud tang tanan. So mao ra to guys, daghang salamat og maayong hapon, maayong gabii, maayong buntag. Hapon na diri sa Japan karon, no. Pag-amping tang tanan, dalaygon ang Dios.